Hello guys! Welcome back po ulit sa aking vlog. Ako nga po pala si Jen, isang O F W dito sa bansang Kuwait. Regarding po doon sa aking last vlog na pwede palang umuwi kahit hindi tapos ang kontrata, marami po akong nabasa doon ng mga comment na nagtatanong po sila, ma'am, paano po ba pwedeng umuwi nang hindi tapos ang kontrata? Kasi ma'am, hirap na ako sa pagtatrabaho dito, malaki yung bahay. Ito namang isa na nag, uh, nag-ask siya, uh, ang reason naman niya ay, ay meron siyang pinail na custody ng ex-husband niya, kaya gusto niyang makauwi. Then ito namang isa ay tinatanong niya sa akin kung pwede bang umuwi kung tapos na ang, kung kahit hindi pa tapos ang kontrata kasi pagod na daw siyang magtrabaho at masyadong malaki yung bahay ng kanyang amo. Tapos yung I D niya sa Qatar ay hindi rin binibigay, pati yung kanyang passport. Yan, regarding po guys sa inyong mga katanungan ay hasagutin ko po yan base po sa aking karanasan. Ah, tayo po guys ay bago po tayo nag-apply ay meron po tayong pinirmahan na kontrata, which is dalawang taon po tayong magtatrabaho dito sa ibang bansa. Either ikaw ay sa Kuwait, sa Saudi, or sa Qatar, lahat po yan ay under ng agency na kapag umaalis naman po tayo, yun po ay libre at binabayadan po yun ng ating mga employer. Sa makatuwid ay wala po tayong ginagastos kapag po tayo ay umaalis. So, yun pong mga hmm, nagastos ng ating amo ay, ay hindi naman po yun pababayadan sa atin, pero hindi rin po tayo agad makakaalis sa kanila kung hindi po natin matatapos yung ating dalawang taon. Pero kung may mga valid reason po kayo, halimbawa po at, uh, uh, nagkakasakit po, kagaya po nitong isa nating kaibigan na nagtanong na siya daw po ay nagkakasakit, ay pwede naman po tayong magsabi sa atin pong amo na hindi po natin kaya yung trabaho at hindi naman po tayo makakapagtrabaho kung tayo po ay may sakit. So, kailangan po talaga tayo ay makauwi. Kung hindi po tayo payagan, ay kukontakin po natin ang ating uh, agency para po tayo tulungan para po makauwi. At wala po tayo doong babayadan. Hindi po natin kailangan magbayad dahil po tayo ay nagkaroon ng problema, sapagkat yun naman po lahat ay bayad na. So kung pagbabayarin po kayo ay huwag po kayong papayag na kayo'y ay mamamasahe pauwi.
Doon naman po sa ang reason lang po niya ay malaki yung bahay, nahihirapan, ah, pwede po tayong mag-adjust ng konti sapagkat tayo po ay mga baguhan na uh, nagtatrabaho. Hindi po talaga ganun kadali ang buhay dito sa abroad. So antayin po natin na um, makapag-adjust yung ating sarili sa trabaho, sa klima at sa ugali ng ating mga amo. Kasi hindi naman po talaga sa una natin makakabisado agad ang ugali po ng ating mga amo. Minsan po sila ay manunubok pa sa atin para po tayo ay talagang kilatisin kung tayo ay mapapagkatiwalaan o tayo ay nagtatrabaho ng maayos. Basta't ang alam ko po, sundin nyo lang po yung kanilang mga utos at maging honest po tayo sa kanila, mapapalapit po tayo sa kanila. Saka po tayo po ay kapag po minahal ng ating mga amo, hindi po niyan tayo pababayaan. Kapag po may gusto tayo, ibibigay po nila agad sa atin. Sapagkat ako po, bilang uh, O F W, fifteen years po ako dito sa aking amo, ay naranasan ko po yan na hmm, minsan po ay painan ako ng alahas, ng pera, ng uh, cellphone, pero yun po ay hindi ko po kinuha. Binalik ko po yun sa kanya. Kunyari ay nawawala pero nandun lang naman. Pero sinabi kong talagang hindi ko yun kinuha, nandun lang yun sa drawer niya. Kaya po ang tiwala po kapag nakuha nila, talaga po maniwala po kayo sa akin, hindi na po yan magduda sa inyo basta nakuha nila yung tiwala sa tiwala niya sa iyo. Mag-trust siya sa iyo, lahat ng trabaho magiging maalwan po para sa iyo. Kayang-kaya na muna po yun. So sana po yung mga hindi na, mga nahihirapan na uh, hindi pa kayang mag-adjust ng katawan, ng sarili, sikapin po natin na uh, manatili muna. Huwag po tayong magpadalos-dalos na umuwi agad. Kasi po kaya po tayo umalis at nagpunta rito sa ibang bansa para po sa ating pamilya. Mahirap din naman po ang buhay sa Pilipinas. So dito po talaga kailangan nating magtiis. Kailangan po natin na, na gawin yung trabaho na inuutos sa atin ng ating mga amo para po tayo ay magtagal. At tayo naman po ay binabayaran ng tama. Ganun po guys. So kung po, kung naman po ang reason ay talaga, halimbawa po't may namatay, magpaalam po tayo sa ating amo na baka naman sakaling papayagan tayo. Kung nagkakasakit po tayo, papayagan po tayo, hingi po tayo ng tulong sa ating amo. At kung talaga pong hindi tayo tulungan, ay po humingi po tayo ng tulong sa ating embahada. Yun lang po ang alam kong maitutulong sa inyo guys. Kasi po guys, yan po marami po akong mga kaibigan na, na nagkaroon ng problema din, na nakauwi po sila, dumaan po sila sa kanilang agency. At yung iba po naman ay sa embahada kasi yung iba po naman talagang amo, hindi ko naman nilalahat, ay salbahe nga. So, ang, ang, kung ang mapuntahan po natin, hindi naman po natin ginusto na makapunta tayo sa salbaheng amo, ay Hindi maganda ang ating napuntahan, magpabalik po tayo sa agency para po tayo ay makauwi po sa uh, Pilipinas. Huwag po nating isapalaran ang ating sarili kung hindi po talaga natin kaya. Paglaban po natin yung atin pong karapatan. So, yun lang po guys, at sana po ay makatulong sa inyo ang video na ito. At uh, marami pong salamat sa inyong panonood at sa patuloy na pag-support po sa aking uh, mga vlog. God bless you po.